Kuya JR, halika, maligo tayo. Okay ka lang? Kumain ka na ba?
Kakain.
Oo, kumain. Halika, maligo ka. Dito ka dumaan, huwag dyan sa palay ah. Although marunong na yan mga kababayan, unti-unti natin silang tinuturuan. Hindi po pwede na habang buhay is papaliguan natin sila. Dahil kaya naman po nila. Oh, magbuhos ka na. Kailangan matuto ka na, ha? Yan. Kunti-kunti, kalahating tabo lang. Turuan mo kung paano magsandok ng tubig. Kasi buhos lang ng buhos, hindi naghihilot. Oh, sabunin yung ulo. Ay, shampoo, shampoo. Yung mukha, sabunin. Very good. Ngayon, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, mga kabarangay, kami aalis ngayon para may tutulungan tayo. Pero siyempre, gawa ng mga alaga natin dito mga kababayan, bago tayo aalis, kailangan maayos din yung ating mga alaga dito sa shelter. Kaya ngayon mga kababayan, si JR naman ang ating papaliguan. Puntahan niyo ako mga kababayan at kausapin natin at kumustahin natin. No? <coughs> Si ano mga kababayan, Ate Tintin tapos na. Ay, ang ganda ni Ate Tintin ah. No? Sarap ng pakiramdam niya mga kababayan dahil tapos na naligo yan. Kuya JR! Kuya JR, halika.
Saan?
Maligo tayo. Halika, dali. Magtsinelas ka. Yan. Tsinelas ka. Halika, para maligo. No? Halika. Okay ka lang? Kumain ka na ba?
Kakain.
Ha?
Kakain.
Oo, kumain. Halika, maligo ka. Dito ka dumaan, huwag dyan sa palay ah. Para hindi kawawa yung palay natin. Halika. Saan si Kuya Jesse? Halika, paliguan natin si ano? Kuya JR, i-assist mo siya. Although marunong na yan mga kababayan, unti-unti natin silang tinuturuan. Hindi po pwede na habang buhay is papaliguan natin sila. Dahil kaya naman po nila. Hindi po natin sila dinala dito para ituring na mga baldado. Hanggat kaya po nila, sila dapat gagawa para sa sarili nila. Para pag sila'y tuluyan ng gumaling, alam na nila. Parang mga magsisimula yan sa mga grade 1 mga kababayan. Ituturo natin yung mga bagay-bagay, pero dapat natututo at binibigyan din sila ng unti-unti ng mga responsibilidad nila. No? So samahan niyo ako mga kababayan. Ligo na tayo, ha? Kailangan matuto ka na mag-isang maligo, ha? Okay. I-assist ka ni Kuya, ni Boss JB. Hindi, pasok.
Dito ka, pasok ka dito sa loob. O, tanggalin mo, tanggalin. Yan. Doon, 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 doon. Sige, tanggalin mo yung damit mo. Yan.
Ipasok nito tsinelas niya para malinisan. Pasuot mo sa kanya. Oh, magbuhos ka na.
O, isot mo itong kinilas. Tapos ka.
Kailangan matuto ka na, ha?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Yan.
Urong ka dun, urong ka dun. Yan, harap ka dun.
Kunti-kunti, kalahating tabo lang.
Upo ka nga, upo ka, upo ka. Yan.
Yung ulo, yung ulo. Yan. Ay, dahan-dahan na. <laughs> Turuan mo kung paano magsandok ng tubig.
Dahan-dahan. Ah, ganito, oh, ganito, oh, dahan-dahan yung pagbuhos ng tubig, ganyan. Oh, hawakan mo yung timba, ganyan. Oh, oh, oh.
Ayan. Kasi buhos lang ng buhos, hindi naghihilot.
Oh, sige.
O, sabunin yung ulo. Ay, shampoo, shampoo.
Oh, isa pa. Ito. Oh. Sige, kuskus mo sa katawan mo, ganyan. Oh.
Sige, sabon maigi.
Hanggang sa kilikili.
Hindi.
Oh.
Ah, sige.
Marunong eh.
Yan. Very good.
Marunong eh. Diba?
Okay. Tapos final jong yung shampoo.
Shampoo.
Op!
Dahan-dahan yung tubig para ano, hindi mabibigla.
<laughs>
Straight mo yung ulo mo. Yan. O, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Tapon lang ng tapon ng to. Dapat shower na lang eh. Mas ano eh. Tinanggal nyo yung shower eh.
Hindi ganyan. Ganito oh, dahan-dahan. Oh, oh. Diba? Ha? Ay, sige pa yan. Hindi ka pa nakakapag-shampoo.
Pagkatapos yung toothbrush din ha.
Oo.
Toothbrushin nyo siya.
Oh, sige. Lagay mo sa kamay mo. Yan.
Yan, turuan mo mag-shampoo. Nawala talaga sa ano eh.
Oo. Sige, sa ulo, sa ulo. Yan.
O, sige. Pabulahin mo maigi para mawala yung ano.
Oo. Sige.
O, sige lang, kunin mo muna yung tabo, magbubuhos niya. Huwag ka muna magbuhos.
Hanggang tenga, hanggang tenga.
Sige. Sige na. Kusutin mo pa yung hair mo.
Yan.
Yan, sige lang, matagal. Para matanggal yung ano, balakubak. Para mabango. Yan, oh. Bigote, kilikili, kilikili.
Oh. Yan.
Yan.
Hanggang dito, hanggang dyan sa ilog.
Oh.
Yan.
Yan, very good.
O, pati ang singit-singit ng ano.
Sige lang, sige lang. Yung hair mo.
Hanggang
Kalikutin mo yung tainga dalawa.
tenga. Yan. Sige pa.
Huwag kang hihinto, sige lang.
Sige lang, para malinis.
Sige lang. O, yung bungot, bigote, ayusin mo. Yan. Okay, ilong. Yan, tanggalin yung kulangot. Magsinga, singa. Yan. O, buhusan mo dyan. Unti-unti para haplusin niya rin yung dada.
Sige, upload.
O, sige, tapusin mo yan, ha? Okay, ayusin maigi. Ayun, ganun lang po mga kababayan, mga kabarangay. Nagbibigay at naglalaan din tayo ng time.
Para makita, para maging maayos. Hindi natin pwedeng ipaubaya na lang kay Yaya ang lahat. May mga time, may mga oras, araw na chine-check din ng inyong lingkod, no? Pero syempre, hindi rin po pwedeng focus ako sa isa. Kasi marami tayong inaalagaan. Marami din tayong tinutulungan sa labas, kagaya nila Rona. So, ibinabudget natin yung time. Kasi gusto natin makatulong, gusto natin mapalaganap yung mabuting gawa na naaayon sa kagustuhan ng ating Panginoon. Salamat po mga kababayan. God bless. Hintayin natin matapos. Oo. Ay, na yung upuan nasa taas. Dito ka lang. Upo tayo rito. Upo ka dyan. Kwentuhan mo naman kami. Oo, di ba? Babantayan mo yung mga tao, yung mga nagbibilad ng palay, ha? Ha? Tignan mo kung paano magbilad ng palay, ha? Para matuto tayo magtrabaho. Okay? Galing. Diba? Araw-araw naliligo, di ba? Maganda? Masarap na pakiramdam. Tapos kakain tayo mamaya, ulam natin, masarap. Ano gusto mo ulam? Pakbet. Ayun, marami tayong pakbet mga kababayan. Sa ulam pag nandito, gulay, isda. Hahanapin sana natin yung pamilya nito, no, para madala na sa pagamutan. Napaka-importante talaga yung kamag-anak pamilya nito eh. Kaya mga kababayan, baka nakikilala nyo po si Kuya JR. No? Kailangan po namin kahit isang representative lang, isa sa kapamilya po, para mapagamot natin ito.